Ma.
Di mauli ka mo Friday.
Sa maaga.
Commute.
Martes.
Commute.
Hindi pa, hapot mo na sa ate. Agihan mo muna si ate.
Nakalaog si Patrick.
Saga. Di saga na kamo urli.
Dahil may laog sa sa ano, Tuesday, pero sa nagagawa, bawal daw sa mukha.
Hapot mo si ate.
Magpabakal ka kay anong tuyo, kay Patrick duman sa ano, barato duman.
Ate, daw in-order ako na ate ng limang kilo. Powder ako.
Barato din duman, sa binabakal nila ano, ni ah, ni ni May, ito din na, kasi may ito din nara, basta nagbakal kami tuyo. Ginagawa nga ni paninda ni Arminda. Oh, wow, baka mauntog ulo mo. Ay, wow. Sakay na. Tama mamaya susundin natin si Tia, dali, sakay na, dali. Kasi Tia naman mamaya, dali. Grabe ang mga kinagatan kanina. Oh, tapos nga maiyak ka. Ama. Ama.